Tulaga! ga, na no? Eh! Kaya ti asa mukhang malibang ba eh? Dito na gusto na lang kakalibang muna kay ko! tao! Hiray! <tis> Muni akong gigusin mo ha! isda na barilis din he? Ay! Daghan na diri ah. Diri ko na mingwit atong ni Agi nakakuha og tulo ka buok barilis. Ah, <coughs> libre na to an Sarmina. <coughs> Hala si Kira man ni si Sarmina o. Oh. Mamingwit ti sila ba kay nagdala magpingwit. Tara na Kira, mamingwit na ta. Tara. Ako insta samok samok be. Tanawa kay ha. Tanawa ni kiray, barilis si Kuya Ayaw, pangkuhaan ng mga bae, Sir Min, ha? Rumanagan, ha? Oo, oh, laki raman po niyang manukob, diri. Oo, oh, namili pa, oh. Tanawon, sa dakong makakuha ba sila, be? Kuwara kiray, kadako, barili. Biraha. Si Lupin. <laughs> Ay, kiray, moni sayan sa buinas. Sige, labay pa. Sangit termina. <tuk> jokilong, Nadira, sangit juga jauh ni lo gua amu. Lagiran nak kirai. Awak na lah lagi tu. Ya timu amu salut ma tu Termina, taruh ngah api nak Kirai muruk mau nak jodih. Mulaga, perilis lo. Nagkonsa ni Kadya Roger. Wala lang, kay man man, man kog padagat. Pakita <laughs> na pug ko. Dili.